Bumisita sa bansa ang Korean all-male group na C C S at ang power duo na sina Raejun at Yangyang. Ang C C S naman ay binubuo nina Lucas, Jisong, Leeyon at Baegsu. Ang ilan sa kanila ay first time na nakarating sa Pilipinas habang ang iba ay ilang ulit na rin. Nabanggit ng mga bisita kung bakit gusto nila sa Pilipinas ay ang, ah, pagmamahal ng mga Pinoy sa musika at ramdam daw nila ang pagiging hospitable ng mga Pilipino.
굉장히 우선은 와보고 싶었어요.
Uh, first is, gusto namin talaga dito sa Pilipinas. Mga Filipino talaga is number one sa music.
Ang isang viral hits noon na Pusong Bato ng singer-songwriter na si Alon ang nakatakdang i-translate sa Korean language at i-release naman ng duo na sina Raejun at Yangyang.
필리핀 노래를 C E O Jung Yong-bae introduced us to the Filipino song. Everyone sing Pusong Bato. Do you remember? Yeah. And we love it so much that it inspired us to start our activities in the Filipino.
Habang nagpakitang gilas naman ang C C S male group sa pag-awit ng, ah, Tagalog iconic song na Anak ng pumanaw na musical legend na si Freddie Aguilar. Sa kasalukuyan ay nakabalik na sa South Korea ang nasabing grupo at duo.